Kung naghahanap ka ng kakaibang recipe na pwedeng panghanda at pangmerienda sa inyong mga bahay ay baka bagay ito sa'yo. At kung naglalako ka naman ng mga kakanin ay pwede mo itong isama sa iyong mga binibenta. Bukod sa madali lang itong gawin ay napakasarap din nito. Kaya naman kung gusto mong matutunan ang recipe na to ay tara at samahan nyo akong gumawa. Meron ako ditong isang kilong kamoting kahoy na nabili ko lang sa bayan ng thirty-five pesos per kilo. Kapag ganitong maulan ang panahon ay usong-uso ngayon itong kamuting kahoy. Mura lang itong kamuting kahoy pero napakaraming recipe ang pwede nating gawin dito. Nabalatan ko na nga itong lahat at pagkatapos ay huhugasan lang nating mabuti saka naman natin kukuskusin. Sa pagkukuskus lang talaga ako nahihirapan dahil nakakangawit sa braso. Kukuskusin ko lang dito sa pinakapino. Grabe, sobrang nakakangalay talaga nito at nakakapagod. Pagkatapos ay naglagay naman ako ng apat na kutsarang white sugar dito sa pan. Ikakaramelize lang natin ito gaya ng paggawa natin doon sa ating leche flan. Dapat sa mahinang apoy lang para hindi masunog itong asukal. Para magkakulay ng ganyan ay nagdagdag pa ako ng isang kutsarang brown sugar. At dito naman sa ating kinuskos na kamoting kahoy ay naglagay lang ako ng isang pouch ng Coco Mama at kalahating condensed milk. Dito naman sa paglalagay ng condensed milk ay bahala na kayong mag-adjust kung gaano katamis yung gusto nyo. Naglagay din pala ako dito ng dalawang pirasong itlog at ng color yellow pero optional lang yan. Tinry ko lang naman lagyan ng kulay pero pwede naman na hindi na. Haluin lang ito ng mabuti at sa tingin ko nga ay medyo matabang kaya nilahat ko na yung isang latang condensed milk. At nang mahalo na ng mabuti at matigas na rin itong ating kinaramelize na asukal ay pwede na natin itong ilagay. Yung mga ibang gumagawa nito ay pinipigaan pa nila yung kamoting kahoy. Pero sa akin ay hindi ko na pinipigaan at wala namang masamang lasa at sayang din naman yung katas. Itinaktak ko lang ito ng tatlong beses at tinakpan ko lang din ito ng foil at ready na para i-steam. Pwede nyo itong i-steam sa inyong mga steamer pero sa akin ay itong kawali ang gagamitin ko. Nilagyan ko lang ito ng patungan at siguraduhin natin na bago natin ilagay yung ating i-steam ay yung malapit ng kumulo itong ating tubig. Meron naman po akong steamer pero susubukan ko lang yung ganito. Para ito sa mga makakapanood na walang steamer at gustong gumawa ay magkaroon sila ng idea. Lutuin lang natin ito ng isa hanggat isa't kalahating oras sa mahinang apoy. Pero depende pa rin yon kung gaano karami ang inyong lulutuin. Pagkatapos ng isang oras ay binuksan ko nga ito para i-check kung okay na ba. Pwede tayong gumamit ng toothpick para i-check itong ating cassava flan. Medyo hilaw pa kaya in-steam ko pa ulit ito ng another thirty minutes. At kapag ayos na itong ating cassava flan ay patayin mo lang yung apoy at hayaan mo lang doon hanggang sa lumamig.
Grabe, excited na nga akong buksan to kung tama ba yung ating pagkakaluto. First time ko kasi itong ginawa at sana naman ay hindi palpak. At eto na nga mga mare, yung the moment of truth. Grabe, hindi naman mukhang halata na sobrang na-excite ako dito. At eto na nga mga mare, bubuksan na natin itong first time nating ginawang cassava flan. Tingnan nyo naman at ang ganda ng itsura at mukhang masarap. Napakabango nito at sinong mag-aakala na makakagawa ako ng ganito kasarap na merienda. Kung titignan mo ay para talaga siyang leche flan. At para malaman natin kung talagang masarap ito ay tara titikman na natin. Nag-slice na nga rin ako ng maliit at excited na nga akong malaman kung anong lasa. Grabe, sobrang napakasarap talaga nito at hindi ako mapapahiya na i-recommend ito sa inyo. Masarap itong i-partner sa black coffee. At kung umabot ka pa rin hanggang dito, baka sign na yan na ikaw na rin ang sunod na gumawa.